Sa malawak na karagatan ng Timog Silangang Asya, may mga taong walang lupa at walang hangganan. Buong buhay nila ay ginugugol sa mga bangka, hindi umaalis sa dagat. Sila ang tinatawag na Badjao. Sa loob ng maraming henerasyon, sila'y lumilibot sa mga tubig ng Indonesia at Malaysia. Dahil sa ganitong pamumuhay, wala silang pagkamamamayan. Kilala sila bilang huling tunay na nomadikong naninirahan sa dagat. Kaya nilang sumisid ng higit sa isang daang talampakan ng walang anumang gamit pang sisid at magpalipas ng buong araw sa tubig ng hindi napapagod. Para kayanin ang presyo ng malalim na pagsisid, pinupunit nila ang kanilang eardrum habang bata pa sila. Sa ganitong paraan, hindi nasisira ang kanilang pandinig kapag lumulubog sa ilalim ng dagat at iba rin ang kanilang mata. Nakakakita sila ng malinaw sa ilalim ng tubig na para bang nakikita natin sa lupa. Dahil dito, madali nilang makita ang kanilang target sa dagat, ang kanilang kabuhayan tulad ng pangingisda, pagsisid para sa mga balat at pangongolekta ng perlas. Para sa kanila, ito ang kanilang tindahan ng pagkain. Sa kasalukuyan, may mga turistang bumibisita sa kanila at nagbebenta rin sila ng niyog para sa dagdag na kita. At para sa kanila, ang dagat ay hindi daan pauwi, kundi ito mismo ang kanilang buong mundo. Pero dito sa Pinas, ang mga Badjao ay hindi muna makikita sa dagat kundi sa mga kalye naghihingi at nagmamalimos. Lalo't pa December na ngayon, magsisipaglabasan na yan sila.